Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Nang kakalabas pa lang ng liwanag ng umaga, may mga taong nauna nang bumangon kaysa sa mga sundalo sa magkabilang panig. Magiliw na naglakad si Chimeng sa likuran niya, "Miss, maaga ka talagang gumising." Pagkatapos sabihin iyon, magalang niyang inabot ang almusal kay Lura Oxen. Si Lura Oxen ay nasa napakagandang mood, ngumiti at kinuha ang bulaklak na hamog mula kay Chimeng, at bahagyang ibinuka ang kanyang mga labi. Gusto kong makita kung ano ang mangyayari ngayon pagkatapos ng labanan kahapon, kaya bumangon ka ng maaga para makiisa sa kasiyahan. Hindi naman gaanong gustong makita ni Miss kung ano ang mangyayari sa pagitan ng dalawang panig ngayon, mas mabuting sabihin na gusto ni Miss na makita kung ano ang mga trick na kayang gawin ni Han Sanchen, di ba? Tumawa si Chimeng. Gaya ng dati, hindi maglalakas loob si Chimeng na magsabi ng mga ganoong bagay, wala nang iba, dahil lang sa malaking bawal na maghinala sa iniisip ng amo, kahit man lang sa lugar ni Lura Oxen. Ngunit napakalinaw din niya na walang problema sa pagsasabi nito ngayon, dahil nasa mabuting kalooban si Lura Oxen. Oo nga, hindi nagalit si Lura Oxen, at ngumiti ng mahina, dapat ba? Kahapon akala nating lahat na si Han Sanchen ay tiyak na mapapahamak, ngunit sinong mag-aakala na ang taong ito ay talagang makakagawa ng ganoong matinding pagbaligtad. Tumango si Chimeng, ito ay talagang hindi inaasahan. Sa simula, handa akong pamunuan ang koponan upang sumugod, ngunit bumangon lang kami, at bago kami nakarating doon, biglang gumawa ng malalaking hakbang si Han Sanchen. Hindi lang siya nagulat sa kanyang kalaban, maging ako ay isang bystander na nagulat nang makita ko ito. Gayunpaman, Miss, the best is the best. May sasabihin pa si Chimeng. Ang mas kahangahangang paglalaro ni Han Sanchen, mas kulang siya ng sapat na baraha. Hindi na siya masyadong makakapaglaro. Umiling si Lura Oxen, syempre tama ang sinabi mo, pero para ito sa mga ordinaryong tao, para kay Han Sanchen, M F, na nakakaalam kung anong mga himala ang gagawin niya at kung anong mga trick ang gagawin niya. Malaki rin ang taya niya para bilhin si Han Sanchen. Ngayon, binigyan siya ni Han Sanchen ng magandang turnaround. Siyempre, siya ay parehong masaya at puno ng tiwala kay Han Sanchen.
Chimeng, ano sa tingin mo ang mangyayari ngayon? Bagaman nakipag-ugnayan si Chimeng kay Han Sanchen, siya ay masyadong tuso, at hindi mahuhulaan ni Chimeng kung anong uri ng mga trick ang kanyang gagawin. Umiling si Chimeng. Siya nga pala, ayon sa opinyon ni Miss. Gaya ng kasabihan, ang mga bayani ay nakikita ang parehong bagay, si Han Sanchen ay kasing tuso ni Han Sanchen, ngunit pagkatapos ng mahabang pagsunod kay Miss, naiintindihan din ni Chimeng ang katalinuhan ni Miss, kaya hindi sumagot si Lu Roxen, at malumanay na tumingin sa malayong larangan ng digmaan. Hindi nang ahas namang istorbo si Chimeng, alam niyang sinusuri talaga ng ginang ang sitwasyon sa larangan ng digmaan, at pagkatapos ay gumawa ng sariling hula. Kung tutusin mula sa kasalukuyang sitwasyon, sa katunayan, si Han Sanchen ay walang masyadong maraming baraha upang laruin ngayon. Siya ay napapaligiran hanggang sa mamatay, tulad ng isang tigre sa isang hola. Gaano man ito kabangges, ano ang silbi nito? Kailangan nito ng sapat na lugar upang mailabas ang pag-atake nito. Tumango si Chimeng, nakulong ang dragon sa mababaw, kaya talagang mahirap ang sitwasyon ni Han Sanchen. Mahirap talaga, pero hindi naman kailangang dead end. As long as hindi dead end, dapat may chance. Sabi ni Lu Roxen, kung ako si Han Sanchen, sa tingin ko, alam ko na ang gagawin. Miss, anong dapat kong gawin? Bahagyang ngumiti si Lu Roxen, kailangan ko ring patunayan ang aking paghuhusga ayon sa sitwasyon, kaya't maaaring hindi tama ang sinabi ko. Pangalawa, kahit tama ako, ano pa ang silbi kong sinabi ko sa iyo ng maaga? Panipi, mas mabuting abangan ito. Hindi ba't mas maganda na makakita ng kapana panabik sa oras na iyon? Bagamat ayaw ni Chimeng, ngunit dahil nagsalita na si Miss, tumango na lamang siya ng masunurin, oo. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, isang malaking bilang ng mga tropa mula sa lalaking nakaitim ang nagsimulang kumilos. Ang hukbo sa iba pang tatlong pader ay muling pinagsama, at isang malaking bilang ng mga lalaking nakaitim ang nagtipon sa harapan. Malinaw, oras na para simulan ang aksyon ngayon. Miss, lumipat sila, parang lumipat din ang Yetian City. Kasunod ng tingin ni Chimeng, dahan-daang bumukas ang city wall sa harap ng Yetian City, at pagkatapos, isang figure ang unang lumabas. Nang makita ito, napakunot ang noo ni Lu Roxen, ano? Mula sa malayo, medyo natigilan si Lu Roxen. Sa tarangkahan ng Yetian City, si Han Sanchen ay nakatayong mag-isa, hawak-hawak ang jade sword sa kanyang kamay, nagbabantay laban sa hindi matinag na Diyos ng digmaan. Anong kalokohan ang ginagawa mo? Si Lu Roxen ay puno ng tandang pananong. Kahit na siya ay ganap na nasa estado ng pagkalito sa oras na ito, hindi para sa ibang mga kadahilanan, ngunit dahil lamang sa akala niya ay nahulaan niya kung ano ang gustong gawin ni Han Sanchen, ngunit sa isang kisap mata, si Han Sanchen ay lumapit sa isang batang babae na ganap na walang alam sa kanya.
Hindi maintindihan ang operasyon. Hindi niya maintindihan. Bakit ka nakatayo dyan mag-isa? Gusto pa ba niyang patuloy na labanan ang hukbong itim ng kalaban gamit ang sarili niyang lakas? Miss, ikaw, alam mo ba kung ano ang gusto niya? Anyway, hindi ko talaga maintindihan. Umiling si Chimeng, hindi talaga makapagsalita. Minsan, ironic na isipin ito. Sa tingin mo ay pamilyar ka sa kanya, kaya natural na mas kilala mo siya kaysa sa iba. Sa huli, nalaman mong kilalang kilala mo siya, ngunit tila mas kilala mo siya kaysa sa mga estranghero. Hindi sapat, hindi ko rin alam. Mapait na ngumiti si Lu Roxan at umiling, siguro, maaari lang talaga tayong maging katulad ng mga tao sa Yetian City, tingnan natin. Pagkatapos sabihin iyon, itinuon ni Lu Roxan ang kanyang mga mata sa tarangkahan ng Yetian City. Han Sanchen, anong ginagawa mo? Ang espesyal na sugo ay umungal at tumitig kay Han Sanchen. Bagaman walang masyadong mga laban ngayon, at ang harapan ay higit sa lahat upang makabawi, ngunit siya ay natalo ng dalawang beses sa isang hilera. Sa mukha at pag-iingat, hindi na siya nakatiis. Kung kahit na ang pagpuno ng landslide ngayon ay maaaring magdulot ng anumang mga aksidente, kung gayon maaari rin siyang umupo sa kanyang puwit at mamatay. Sa makatuwid, ang presensya ng espesyal na sugo ngayon ay tiyak upang matiyak na maayos ang lahat. Ngayon, nang makitang lumabas ng lungsod si Han Sanchen, hindi niya maiwasang magmura ng galit. Anong mali? Bahagyang ngumiti si Han Sanchen. Ilang araw na tayong nag-aaway, balak mo pa bang gamitin ang pakulo ng pagtatago ng tropa mo? Malamig na ngumiti ang espesyal na sugo, hindi mo ba naisip na hindi ko alam na inalis mo ang lahat ng mga taong nagtatanggol sa lungsod sa tatlong panig? Masyado kang nakakaalam, sabi ni Han Sanchen. Hinamak ng espesyal na sugo, joke, sa larangan ng digmaan, maaasahan, tumpak at mabilis na balita ang mga mata sa larangan ng digmaan. Kung hindi ko man lang mahawakan ang bagay na ito, ano ang maaari kong gamitin para harapin ka Han Sanchen? Hindi ito itinanggi ni Han Sanchen, at tumango, oo, pinakilos ko sila na pumunta rito, ngunit hindi ngayon ang oras para magkita, manatili muna sandali, darating sila. Stay. Tingnan ko lang kung hanggang kailan ka magstay. Order. Nagmamadaling sinabi ng nasasakupan, oo. Ang garrison sa kabilang tatlong panig ng lungsod, lumusob kaagad. Oo. Matapos mahulog ang mga salita, ang susunod na order ay inihatid, at ang mga tambol ay biglang tumunog ng malakas. Pagkatapos, direktang inatake ng tatlong daan na hukbo ang tatlong pader ng lungsod.
If you dare to smack someone, I will dare to beat you. Malamig na ngumiti ang espesyal na sugo. Walang mga tagapagtanggol sa tatlong pader, at halos masira sila sa isang suntok. Walang kabuluhan para kay Han Sanchen na maglaro ng ganito. Kapag nasira ang tatlong pader, siya ay ganap na mapapaligiran ng mga tao. Ang sitwasyon ay magiging mas trahedya kaysa kahapon. Nilinaw niya na gusto niyang pigilan ang kalaban na punan ang pagguho ng lupa, na tama, ngunit ito ay isang hanggal na isuko ang iba pang tatlong panig ng depensa ng lungsod. Patuloy na sinusubukan ni Han Sanchen na ipagpaliban ang oras ng kanyang kabiguan, ngunit ang epekto ng paggawa nito ay lalo lamang magkakamali, at sa wakas ay magbibigay ng mas hindi na mababawi na pagkatalo. Sa gitna ng mga pagdududa ng mga manunood sa Yetian City, nagpadala na si Han Sanchen sa oras na ito. Ang katawan nito ay puno ng demonyong enerhiya, may hawak na jade sword, at lumilipad pataas. Emph, sa tingin mo ba natatakot ako sa'yo? Asan ang Reserve Army? Malakas na sigaw ng sugo. Umiiral. Kaliwat kanang pakpak, sabay na sumigaw ang lahat ng tropa. Ayon sa plano, patayin si Han Sanchen para sa akin, at huwag hayaan ang taong ito na guluhin ang alinman sa mga aksyon ng ating hukbo. Frontal troops, magdagdag ng mga reinforcement. Oo, sa sandaling bumagsak ang mga salita, dalawang grupo ng mga tao ang sumugod at sumugod patungo kay Han Sanchen. Sinamsam din ng frontal army ang oras at nagsimulang punan. Ang iba pang tatlong hukbo ay mabilis na dumating, na sinira ang mga depensa ng lungsod. Ilang sandali, sa labas ng Yetian City, na naging mapayapa buong magdamag, muling nag-alab ang apoy ng digmaan. Patayin! Sa sandaling ito, ang tunog ng sigawan at pagpatay ay dumaloy. Pinangunahan ni Scar ang mga miyembro ng Polar Bear Legion, at biglang lumitaw sa harap ng pinto mula sa kung saan, nanguna sa pagsingil. Nasa oras lang. Malamig na ngumiti ang espesyal na sugo, Han Sanchen, gusto mo pa bang makamura sa ganoong taktika? Nananaginip ang mga tanga. Anyway, tingnan mo kung paano ko ito inihanda para sa iyo. Pagkahulog ng mga salita, may bakas ng kalokohan ang lumitaw sa mukha ng espesyal na sugo. Ihanda ang pangalawang koponan. Umiiral. Sakalin mo ang grupong ito ng mga kabalyerya para sa akin. Oo. Sa kaliwa at kanang pakpak, sampu-sampung libong tao ang sumugod muli, at direktang inatake ang hukbo ng Polar Bear. Han Sanchen. Ang espesyal na sugo ay sumigaw kay Han Sanchen na nakikipaglaban sa himpapawid ng may kasiyahan, wala ka bang masamang matako, huwag mo itong itago, tumawag ka lang ng sama-sama. Malinaw, upang maglakas loob na sabihin ang isang bagay, natural na ang espesyal na sugo ay handa na.
Hindi naman sa nagyayabang siya. Bagamat wala siyang planong umatake ngayon, hindi ibig sabihin na hindi siya ganap na handa. Siya ay may kaukulang mga hakbang para sa anumang hindi inaasahang sitwasyon sa Han Sanchen Department. Ang layunin ay upang matiyak ang maayos na pag-unlad ng pagpuno. Kapag natapos na ang pagpuno, ang mga depensa ng lungsod sa tatlong panig ay ganap na masisira. Han Sanchen, ikaw lang ang laman ng aming bag, nakikita ko kung paano ka pa rin nahihirapan. Sa pagtingin kay Han Sanchen na nakikipaglaban sa langit, ang espesyal na sugo ay nanunuya. Umuungol. Sa susunod na segundo, gaya ng inaasahan ng espesyal na sugo, ang masasamang si Tao Tai ay direktang umani ng malaking katawan. Matagal na kitang hinihintay. Sa isang malamig na sigaw, sa susunod na segundo, sampu-sampung libong tropa ang lumabas mula sa mga pakpak at direktang sumugod patungo sa masamang matako. Tingnan mo, ito ang kalamangan ng pagkakaroon ng isang malaking bilang ng mga tao. Halos lahat ng mga sundalo at kabayo ni Han Sanchen ay nadurog hanggang sa mamatay, maging ito ay mga hayop o kabalyerya, ang kabilang partido ay nagawang kontrolin ang mga ito hanggang sa mamatay. Totoo, pagkatapos ng ilang araw na pakikipaglaban, ang mga lalaking nakaitim ay sapat na ang naranasan, ngunit sa kabilang banda, halos nalaman na nila ang kabuluhan ni Han Sanchen. Para itong isang matandang monghe na humaharap sa isang baguhan, bagamat ang huli ay maaaring umasa sa kanilang sariling mga bentahe ng kabataan upang makumplito ang pagsupil sa mga nauna. Ngunit pagkatapos ng mahabang panahon, malinaw na mauunawaan mo ang mga kasanayang iyon, malinaw at malinaw na mauunawaan ng matanda. Paano mo lalabanan ang ibang tao? Sa labanang ito, makikita nating lahat na gustong kumilos ni Han Sanchen, ngunit hindi niya mapigilan, kulang lang siya sa lakas. Yeah, although inaabangan ko rin kung ano ang kaya niyang gawin, pero sobrang nakakahiya talaga sa kanya. Napailing ang lahat, at ang sitwasyon sa korte ay talagang tulad ng inaasahan ng lahat. Kung si Han Sanchen, Scar, o ang Evil Glutton, lahat sila ay pinuntirya ng kani-kanilang mga lalaking nakaitim. Sa ilalim ng gayong matinding pagkubkob, halos mahirap paghiwalayin ang kanilang mga sarili. Tulad ng tatlong nakahiwalay na bata, bagamat tiyaga silang lumaban, hindi pa rin nila nakayanan ang pananalasa ng katotohanan. Boom! At ang pinakamasama ay darating pa. Sinabayan pa ng tatlong malalakas na putok, ang tatlong pader ng lungsod ay halos sabay na sinira ng mga lalaking nakaitim. Dahil bukas ang mga pintuan ng lungsod, ang mga hukbo mula sa tatlong panig ay mabilis na pumasok sa lungsod. Pagkatapos, sinakop nila ang mga depensa ng lungsod at nagpadala ng mga tropa upang sumama sa harapan. Tapos na, tapos na, sa pagkakataong ito, tapos na si Han Sanchen, malapit nang kumpletuhin ng kabilang partido ang pagkubkob. Upang patatagin ang frontal defense, at upang maiwasan din ang pagpuno ng kalaban sa landslide, hindi sulit si Han Sanchen sa kandila sa pagkakataong ito.
Tapos, kahit na gusto ng kaaway na gumawa ng pangkalahatang pag-atake, kailangan muna nilang ayusin ang pagguho ng lupa. Hangga't ang depensa ng lungsod ay malakas, sa katunayan, maaari silang magpatuloy hanggang sa ayusin ito ng kalaban. Ayon sa kasalukuyang pagtatantya ng lugar, kung gusto mong ganap na mapunan ang pagguho, hindi bababa sa paglipas ng gabi ngayon, ibig sabihin, kahit na si Han Sanchen ay hindi makikipag-date, at least ngayon ay hindi makikipag-date si Han Sanchen, ng kamatayan sa kanyang sarili, at sa parehong oras, ito ay nasayang na pagsisikap. Hangga't ang pagkubkob ay nakumpleto, ang kalamangan ng kalaban ay magiging mas malaki sa oras na iyon, ang pagguho ng lupa ay hindi na kailangang punan ng mas lubusan ay kailangang harapin ni Han Sanchen ang isang napakalupit na kapaligiran sa pamumuhay. Ito ay isang paalala para sa kanyang sarili, at tinapik ang ulo ni Luo Yingers. Upang hindi sumang-ayon sa kanyang ama sa isyo ng Han Sanchen, ang buong labanan ay halos hindi nagbabago hanggang ngayon, hindi pa rin niya ito magagamit sa ilalim ng matinding pagkubkob ng kaaway. Walang makakalaban tulad niya bago matalo. Hill. Dumaan sa harap nila ang lalaking nakaitim na bumasag sa lungsod sa tatlong panig, at malapit na sana sa main gate.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!